Ma'am, ako lang wala eh. Sila meron.
Ayan na, meron na, meron na.
Brown pala buhok ko.
Oh, meron na.
Ayun, dali, dali mo pa. Makati.
Sana all may pera rin oh.
Sige, ito. Meron pa brown.
Nangutang pa naman ako ng forty kay Ate Elsie.
Okay, nakikita ka sa video.
Meron pa brown. Madami.
Tara, YouTube kita.
Diba? Itong grupo namin yun oh. Ah?
Grupo na.
Kaya two seven lang pera kasi walang June at July. Yung akin lang meron. Si Ana at si Angela wala. Pag walang pasok, wala silang ano, pera.
Ah, nakaapat na ako.
Bayan, kay Tita Elena, sipag mo mag... Angela, halika nga dito, Angela! Naku, may palo ka talaga sa akin ngayon.
Ang liit. Di ko maabot.
Mm.
eight percent na pala to.
<laughs>
Ito muna, i-search ko muna to, Lin.
Kati.
Alam mo, Len, nabasa lahat.
Saan ba makapit?
Oh, Len, ang mga libro, Len, nabasa dito, oh.
Kuto yan!
Kuto.
Hindi namin yan
Nagdikit na pala yung mga libro.
O, sige, tinan mo kung may kuto.
uban eh.
O, tali, o.
May yun oh, ayun ang dami.
Mukha mo.
May malaking kuto dyan si Tita Bilin mo.
May, may malaking kuto pag na, pag na, ito kuto ko.
Eh, itaw mo nga yung malaking kuto mo, Len.
Ito kuto ko. Oh.
Hindi natatanggal na kuto, Ana. Gusto mo tumingin ng malaking kuto?
Ayan.
Hindi natatanggal.
Ayan, Ana, ah.
Saan?
Ana.
Hala, ano yan?
Malaking kuto.
Tanggalin mo.
Ito.
<laughs> Hindi nga natatanggal yan. Mula nung bata siya, nandyan yan.
Hindi, pag tinanggal mo yung dugo lalabas dyan.
Gusto mo ikaw gawan kitang ganyan? Ha? Gusto mo gawan kitang ganyan? Yan o, nasa kamay mo. Alam mo ba, yung nanay ng kaklase ni Ana at saka si Ana pareho mayroong paso sa kamay.
Bakit? Ano yan?
<laughs> Pinapatay ko kay Angela yung kalan.
Oh.
Sumunod pala to doon.
Oh. Hinawakan niya.
Dinikit niya siguro yung kamay niya doon.
Loko.
Hinawakan ko yung kardero, yung takip eh.
Kardero.
Agoy! Sa kaldero takip ka pala na paso.
Kardero pala. Kardero. Takip.
Muntik na mga masunog kamay ko dun eh.
Huh? May kuryente na raw. Mama, may kuryente na.
Sino? Sino nagsabi?
Prince.
Hmm? <laughs> Pinapunta ka lang dito. <laughs> Pinapagawa niyo na pala doon eh.
Mama, may kuryente na.
Siyempre, eto ano.
Hindi, akala ko gaga, akala ko hindi na hindi na magawa 'yun.
Saan?
Ah, siguro may tinawagan.
Asan?
Siguro yung isa sa mga isa sa mga nadamay na nawala ng kuryente, tumawag sa Meralco.
Ah, nakalima na ako, guys. Yung twenty, five, twenty-six, seven,
Kasi nga syempre nag-aaral yun eh, nagko-computer siya.
Hmm. Online.
eight,
Panggabi. Ito online. Nasaan na yung magsasagot nito?
Nagtaka ako ba't wala.
Ako ba estudyante?
Magluluto sana ako ng puso ng saging ba nag-ihiwa-hiwa na ako.
nine,
Hmm. Len, dumudugo siya.
thirty. Ay, tapos na. thirty na.
Hmm? Hmm?
thirty ka dyan, oy, twenty lang.
Hindi mo? Hmm?
thirty ka dyan.
La.
Si David naman dito sa baba.
Dalawa dito ta, si David dito sa...
Ay, may kuryente na raw.
Ha?
Basa ba yan?
May kuryente na.
Basa ka?
Hindi.